Dapat pag binigyan ka, mapili ka ba?
Hindi, kahit ano pa yan.
Dapat hindi ko... Oo, kahit ano yan, dapat pagpasalamat, di ba? Pero di niya alam. Pa-prank muna natin siya. Super neto yung mga ko na walang leg band na yan. <laughs> Ito yung ilalagay natin. Titignan natin yung magiging reaction niya. Napakalaking ibon niya. Kung makikita niya eh, yung ilong niya eh, parang kasing laki na ng ulo niya. Kaya bibigyan natin siya ng... Ano sa tingin mo ang kulay nito? Sige.
Mukha alam ko na eh.
Ano, pagbigyan natin. Kasi lagi mo pinagmamasdan dyan dati. So, alanganin.
Alam ko na, alam ko na, alam ko na, alam ko na.
Alam mo na, alam mo na, alam mo na. Ano?
BARLESS, no?
BARLESS. Oh, dahil gusto... <laughs> Buti alam mo ah. Nakita na. Singko, napakalupit niyan. Ang mahal niyan! Ayun mga kasingko, bali ngayong araw na to, eh wala tayong bagsak na ibon. Kung makikita nyo, napakalinis na naman ng mga kulungan natin. Pero mga kasingko, eh meron naman nagdala sa atin na isang tropa pips na parang mga crossbreed dito. Parang crossbreed to ng ano eh, ng Jurassic Park. Ito, napakaganda niya oh. Isa siyang crossbreed na <laughs> isa lang to eh, nag-iisa lang oh. Sayang, wala siya kapares. Parang cross siya ng dinosaur. Ito naman, eh, hindi ko alam kung anong cross. Parang may mga paloma sa masakit yung lalamunan ko. Parang may mga paloma yung kanyang ulo. Ayun, oh, napakaganda pa ng kulay. Silipin lang natin. Ito yung isa na napakalaki, mga singko. Ayun, oh. Ang laki ng ibon. Bali, ito, eh, grisel ang kulay niya. Napakalaking ibon niya. Kung makikita niya, eh, yung ilong niya, eh, parang kasing laki na ng ulo niya. Malaki pa sa mga daliri natin, mga singko. Tingnan niyo naman, oh. Tapos, yung kanyang mata, eh, napakaganda. Ayun, oh. Wala siya, parang wala siyang talukap. <laughs> Heh, ganda ng ulo. Yung ulo niya, eh, hugis kabayo. Ayan, oh, na parang daga. Ito yung tinatawag nilang German Beauty. Pag German Beauty kasi mga kasingko, eh, ito yung halos natitira sa show dahil maraming mga GB boy ang tawag nga namin doon sa mga nagsho-show. Pag sinabing GB boy, ibig sabihin mga specialty nila, puro German Beauty na napakagaganda mga singko. Pero ito, meron tayong isang German Beauty na galing kay Sir na parak mga singko. Dala siyang isa. Kaso isa lang, kak ito mga singko, wala siyang kaper. Pero try natin hanapan ng pares. Pero i-display natin doon para makita ng mga maliliit na kalapatids natin na may mga ganitong klaseng kalapate. Kasi minsan pag iba itsura, eh, medyo na-amaze sila. Kasi nakikita lang nila yung mga netoy, racing, ganun-ganun lang mga singko. Pero yung mga ganito, eh, minsan wala sila nakikita. Eh, ilalabas natin ngayon para hindi sila masyadong ignorante sa kalapate. <laughs> Para alam nila yung itsura, alagyan natin siya ng name tag na German Beauty Homer, mga singko. Ang ganda niya, oh, haba ng uso. Ayun oh. Haba ng uso. Lalaki ito. Ngayon, silipin natin mga singko yung isang pares. Ito yung isang pares nito, maganda rin. Kaso, kung nagpa-fancy ka, alam mo kung ano, saan siya na i-cross. Ayun oh. Hindi na siya pure breed. Parang cross na siya. Sa tingin ko, eh, cross siya ng Fantail, tsaka baka kapo. Kasi yung buntot niya, eh, hindi na siya ganong bumuhaghag. Nakaganon na lang mga singko. Medyo nakaalsa pa eh, no? Nakita niyo yung babae, no? Hindi na siya gaano. Crossbreed na ito. Pero sa kulay, maganda. Pwede ito, pang display-display lang. Yung palipad-lipad lang, o kaya nasa kulungan lang. Pwede siya pang display. Isang pares, babae, lalaki, breeder. Ang ganda ng kulay ng ano nila, oh. Silipin natin ng isang lalaki. Ito yung isang lalaki mga singko. Ang ganda ng kulay niya. Meron siyang crest. Ayun, oh. Para siyang pantail, pero tignan niyo yung map niya, bitin. Tapos yung buntot niya, hindi gaanong ladlad. Kaya tingin namin dito, eh, crossbreed na. Yan. Pero isang pair siya, pares naman sila. Babae, lalaki. Ayun, oh. Pares silang crossbreed. Kahit pa paano, eh, meron tayong nakita ibang itsura. Tapos ilalabas na rin natin yan mga kasingko para makita ng mga kalapatids natin ng mga bata-bata dito. Dahil marami pumapasyal dito mga bata. Ngayon, eh, meron tayong isang top fan mga kasingko. Hindi lang sa YouTube channel natin, pati sa Facebook page, tsaka sa Facebook na profile natin. Meron kasi tayong mga top fan doon mga singko eh. Saktong-sakto yung isa, eh birthday daw niya eh. Humihirit sa atin ng kalapati mga singko. Kaya nag-iisip ako kung anong ibibigay natin na kalapate. Eh minsan kasi pumupunta siya dito. Mahilig yun mag-share ng mga video natin. Kaya pag mahilig ka mag-share ng mga video natin eh, alam niyo naman tayo, madali tayong kausap. So ayun, bali, umihirit siya sa atin ng mga off-color tayo, mahilig sa off-color to. Eh, sa tingin ko meron na akong naisip kung ano ang ibibigay natin kay JP Pineda. <laughs> Yun, mga singko, bali ngayong araw na to, eh, meron tayong bisita eh, no? Si JP, ano apelyido pre?
Pineda.
JP Pineda, bali birthday niya nung nakaraan. Eh, kung di niyo matatanong mga singko, eh, tanongin niyo na. <laughs> Si JP kasi, eh, medyo ano sa amin, pagtawag dito, laging tumatambay dito. Tapos, dun sa ating account na Singko TV, maging sa YouTube man mga singko, eh, number one, top fan ka eh, no? Tsaka mahilig yan mag-share ng mga video natin. Kaya naman, dahil birthday niya mga singko, eh, bibigyan natin siya ng konting regalo. <laughs> Konting regalo dahil mahilig ito sa off-color. Ayan, meron ka ng ano, meron ka ng clue. Mahilig siya sa off-color, kaya gagawin natin mga singko eh. Bibigyan natin siya ng rare na off-color. Titingnan natin kung dapat pag binigyan ka, mapili ka ba?
Hindi, kahit ano pa yan.
Dapat hindi ko. Oh, kahit ano yan, dapat pagpasalamat, di ba?
Yeah, blessing eh.
Tsaka matuwa. Kasi bibigyan ka eh, di ba?
Oo ah.
Kahit ako, pag binibigyan ako, masaya ako eh. <laughs> Masaya ako, di ba? Kaya ngayong mga singko eh, bibigyan natin siya ng isang, tawag dito, <laughs> isang rare color. Ngayon, kukunin natin doon sa... Hinday, tsaka muna. Tsaka lang, huwag kang... Relax ka lang dyan. Kukunin natin doon sa Andito lang, kinulong natin mga singko. Lalagay natin dito. Pero di niya alam na singko eh. Pa-prank muna natin siya. Siyempre, bibigyan natin siya ng ano. Titingnan natin. Bibigyan natin sa kanya itong isang rare ng BARLESS, mga singko. BARLESS yan. Na napakaganda. Kaso, meron akong itinabi. Ito, pinaghandaan ko na ito mga singko. Ayan. May tinabi ako dito na isang napakagandang super neto mga singko na walang leg band. Ayan. Ito yung ilalagay natin. Titignan natin yung magiging reaction niya. Siyempre, kailangan pasamain muna natin loob niya bago siya sumaya, di ba? Ito muna ipapakita natin bago natin ibigay yung rare color na BARLESS. So, tara. Prank natin. <laughs> So, yun mga kasingko, bali lalagay na natin tong super neto. Yan, napakapangit na mga kasingko. Ayan, lalagay natin siya dito sa Sesto box na to. So, yun mga kasingko. Hindi natin siya binutasan para hindi niya masilip. Titignan natin reaction niya. This is a prank. <laughs> So, yun. So, yun. So, yun. Ito na. Napakaswerte talaga ni JP. Hindi si JP kasi talagang lahat ng video natin eh sineshare niyan mga singko. Lahat. Lahat. Pati sa mga group pinagsishare niya. Kaya bibigyan natin siya ng, ano sa tingin mo ang kulay nito? Hula mo lang. Hula. Rare ito. Ha.
Pula?
Pula. <laughs> Mas maganda pa sa pula. Ha? Napakaganda. Ganda nito. Ano to? Ano to? Sa tingin mo? <laughs> Ayun o. <laughs> Rare color.
Ano kaya?
Ano sa tingin mo? Ano sa tingin mo? Ito para sumaya ka naman dahil birthday mo naman. Tsaka top fan ka naman. Meron pa ako isa nakikita mga top fan doon. Eh, hindi pa nagagawin dito. Pag nagawi, eh, bibigyan din natin ng ibon, mga singko. Pero si JP, eh, dahil nandito, birthday pa. Eh, sirit na, sirit na.
Hindi.
Ah, hindi pa, hindi pa. Sige.
Mukha alam ko na eh.
Ano, pagbigyan natin. Kasi lagi mo pinagmamasdan dyan dati eh. Na tipong gusto niya, pero mataas kasi presyo kaya medyo alanganin.
Alam ko na, alam ko na, alam na, alam na.
Alam mo na, alam mo na, alam mo na. Ano?
BARLESS, no?
BARLESS. Oh, dahil gusto, <laughs> buti alam mo ah.
Ah, siyempre.
Oh, dahil BARLESS talaga ang gusto. Kasi ang hirap kasi magpalabas talaga ng BARLESS. Kung wala kang BARLESS, talagang hindi ka makakapag, yung chamba-chamba, hindi ka makakapagpalabas ng BARLESS, masing ko, kung wala kang BARLESS na breeder. Kaya ngayon, ibibigyan natin siya ng gift bird mula sa atin dahil birthday, happy birthday ah.
Yeah, thank you.
Ayan. Pwede mo buksan kung gusto mo. Pwede mo silipin. Para sumaya-saya ka naman. Pwede mo buksan. Buksan mo na para makita natin.
Ganda ng BARLESS ah.
Ganda yan.
Unique.
<laughs> Malupit.
<laughs> Silip pa lang, oh.
<laughs> Lupit ano?
Oh, ganda na.
Huwag mo nang pintayin. Buksan mo na.
Keep na natin to. Keep na natin to.
Lupit niyan mga kasingko dahil ang BARLESS kasi sobrang ganda niyan.
Uy, BARLESS.
Lupit.
Ah, magandang kulay dito.
Na.
Papares dito.
Maganda yan. Buksan mo na. Para makita naman ng mga kalapatids natin kung ano yung binigay natin sa top fan natin. Dahil top fan ito, eh, kailangan sumaya siya. Masaya dapat ito eh. Di ba? Yun! Mga nakita na. Ha, singko, napakalupit niyan. Ang mahal niyan!
Yeah! <laughs>
<laughs> Ang lupit niya!
Oh, ganda ng BARLESS, oh.
Yeah.
Oh, BARLESS, walang bar.
<laughs> Oh, nakakita ka na bang bar? Oh, may bar.
Wala.
Wala.
Oh.
Barless.
Oh, BARLESS nga.
So, happy birthday!
Thank you.
Happy birthday! Masaya ka?
Uwa, siyempre, ang ganda na nito.
Oh, parang nadismaya. Hindi ka nadidismaya.
Hindi, siyempre, birthday.
<laughs>
<laughs> Dapat ko anong binigay, dapat masaya.
Yun, yun ang ano yan.
Ganun.
Yan ang gusto kong i-ano. Kaya kung ano ibigay sa'yo, eh, kailangan masaya ka. Parang nung Pasko, pinagbibenta yung pinamigay ko.
Ganda nito ah.
<laughs> Buti pa si JP, masaya ka naman kahit ganyan ako mo.
Oo, siyempre, masaya.
Na.
Solid na to.
Ayun, ang lupit yan. Tingnan mo.
Walang BARLESS to, oh.
BARLESS yan. Okay naman. Masaya ka naman.
Oo, okay na to. Goods na to.
Pag sa mukha mo, parang hindi eh. <laughs>
<laughs> Gusto to, gusto, oh. BARLESS.
So, ayan, buddy. Okay lang, maganda reaction ni JP. It's a prank lang yan, pre. It's a prank.
Surprise! <laughs>
Kukunin ko talaga yung bibigay natin kay parang JP. Dahil nga full support sa atin. No, masin ko, hindi siya na ano. Pero yung mukha niya, parang naiiyak na. <laughs> So, ayan, mga singko, bali, ito yung bibigay natin. Makikita nyo, napakaganda nito. Palugon na. Ayan, oh, matured na. Pero mahalos pa matured na ito, mga singko. So, ayan, buddy. Ito yung ibibigay natin kay JP dahil number 1 fan. Yung kanyang reaction, eh, napakaganda. Masaya pa rin siya. Masaya ka pa rin kahit yan ang binigay ko sa'yo.
Oo, siyempre, ang ganda, oh.
Pero ito yung ibibigay ko sa'yo.
Ayun, oh.
Yan ang BARLESS.
Sheesh!
Yan ang totoong BARLESS, ha.
Pang typical na BARLESS.
Na!
Ganda naman.
Lupit niyan.
Lupit.
Yan ang tinatawag na brown BARLESS. Nung lumabas ang blue BARLESS, mga singko, mas mahal ito. Yung brown BARLESS. Mas mataas to nun eh.
Ganda.
Eh kaso parang halos parehas na lang sila dahil nga sobrang dami. Masama ba?
Oo ah, masaya.
Top pan yan ha. Ayun, happy birthday ha.
Thank you.
Akin na yan. Super nito ikaw. <laughs>